Good morning mga kanguso! Ngayong araw nandito tayo sa Bulusan. Ayan, may mga nagpi-fishing na dyan. Ganon din dito sa kabila. Ayan. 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 Ayan sila sir. Nagpi-fishing dito sa Bulusan. Ang kanila daw pain ay masa. Ayan. May nahuhuli daw dito, ulang, roho. Ano pa sir? Ayan, hagis ko dito. Tingnan natin kung ano ating mahuhuli. Roho. Ay, si Kuya Justin. Oh. Aba, si Papa nakapaghagis na pala dun. Kailangan pa makaangat.
Yun oh.
Ay, meron!
Kasi meron eh.
Fish on! Kandule! Woohoo! Kala ko wala kasi sumabit. Ayan, nandyan pa rin siya. Kandule! Woohoo! <laughs> Meron pala.
Meron.
Akala ko nakawala. Oh, di ba? Winner! Nakakanduli tayo. Mahal tayo ng kanduli ah. <laughs> Gagataan natin to. Oh. Wala, lumuwag.
Uy, meron nga. Ang galing.
Second catch ko. Woohoo! Another <laughs> kanduli! Grabe siya.
Malaki.
Palaki na yung palaki ng nahuhuli ko. Sino? Malaki na! Malaki na, malaki na. Woohoo! Mga anguso, lumipat tayo sa pwesto na to kasi tuturuan daw tayo ni tatay mag-ulang. Ayan. Try ko kung makakahuli ako ng ulang sa tabi ni tatay kasi ang dami niyang nahuling ulang. Try natin. Bibigay niya ang kanyang sekreto. Bibigyan daw tayo ng sample ni tatay.
Ulitin mo ha. Siyempre.
Para hindi kanduli mahuli mo, ulang. Marami.
Sige po.
Hindi pinagdadamot yung mga ganyan.
Ayan. Pagkabait naman ni tatay. Ano po pala pangalan niyo?
Jose Makam, ang father ko ay head teacher dati sa Tala Elementary School.
Ayan. Tala?
Makam.
Malaki tinuro sa amin ng father ko.
Makam.
Ayan.
Yes.
Mga teacher ko.
Ayan, papakita niya. Pang-ulang daw ito.
Eri ka mo istima ng pangulang.
Ayan.
Ako, siguro makokopya mo na ito.
Isa lang, makokopya na, no?
Hindi, dalawa naman bibigay ko. Ayan.
Ay, thank you. Binigyan ako ni tatay.
Hindi mo iwawala, hanggat hindi mo nakakopya.
Woohoo! Ang bait naman ni tatay.
Kopyahin mo muna. Ganun.
Ano, paano niya makukuha tayo? Paano niya matutulisan daw?
Ano yan? Anong asa, inaasa?
Kasa.
Ah, gawa pala to ni
Oh.
Gawa lang. Hindi
tatay.
Gawa-gawa lang.
na bibili, oh.
Iyan.
Hindi siya nabibili. Ang galing, ang lalaki ng ulam na nahuli niya.
Iyan. Hindi rin kami natutunan lang din namin yan. Kaya kailangan ikalat din namin.
Ayun.
Ayun, ang pagkabait naman ni tatay.
Diba?
Woohoo! Shout out sa'yo, tay.
Share lang.
Share, share, TV.
Yan sinasabi ko. O, eh si kuya, oh.
Tiga rito ako, si Kuya.
Tiga rito siya.
Bantay Ilog.
Bantay ilog daw.
<laughs>
Nakakatuwa, mapupuno na yung cooler ni tatay.
Diba?
Grabe siya.
Ano yung milmit mo? Mamilmit ka ngayon ng ulang niya kung makahuli ka isa.
Oo, makahuli ka siya.
O, palitan natin na si Mane.
Tatabi ako kay tatay.
Ah.
<laughs> Sige, try ko.
Swivel.
Yan, may swivel.
Para hindi magtutuloy dito sa sima yung sinker.
Yan, ayan si tatay.
Kaya pag hindi pwedeng dumarating dito yan, hindi ka makakahuli.
O, eto yung kwerdas number 3 ng gitara.
Number 3 ng gitara.
Ayan.
Guitar string.
Guitar string daw. Ayan si tatay. Siya ang gumawa ng ano.
Ang brand, ano na, GM, ang brand, 51.
O, diba? May brand pa.
Ilang meter?
Hmm.
Ito yung sukat sa gitara yun. Pag minsan, pagka nagpapalit ng kwerdas ng gitara yung mga anak ko, yung bass guitar, ginagamit ko mga gitara lang.
Ayan. Tinutusok na niya yung bulate.
May dalawa electric guitar at isang bass guitar na namin.
Ayan, yung bulate.
Saka isang classical guitar. May banda kayo mga anak ko.
Ayan, o.
May tugtog sila sa club sa building.
Ganyan lang. Isa lang yung ano niya.
Isang hook.
Isa lang ang hook.
Single hook lang.
Single hook.
Kakastingin natin.
Ayan. Mamaya ako magta-try ng ganyan. Tingnan natin kung makakahuli ako.
Dahan-dahan lang.
Pag daw ano, dahan-dahan pala pag ulang.
Slowly.
Ganyan. Ganyan pala paghuli ng ulang. Kailangan sexy hila. Woohoo! Oh! Dahan-dahan, huwag bibiglain. Oh! Pumipitik!
Parang ikaw.
Isda?
Ay, ito may huli.
Oo.
Eh, ito lang.
Wala, wala.
Mga batikan sa ulang.
Bubulungan niya. Habang Angat ha. Sabi, sigurado na yan. Pasok sa anim na yan.
Woo! Ayan! Ulang! Talaga! Ang galing!
Galing-galing ko lang ni
Yan na, kinakabit na yung bulate. Yung estudyante, ayun, si Papa. Ayun, oh, okay na rin daw siya. Woohoo!
Pasuot ah. Tapos, tapos yung handa ko.
Ayan.
Ano po?
Yan, nakabukas yan. Tapos, para hindi umistrike.
Ay, okay.
Para hindi umistrike.
Ah, ganun pala yun. May e-technique, may lock.
Yes, para hindi umistrike, kaya ganun yung itsura niyan.
Ayan.
Ako na magkakanti.
Yay! Ulang!
Wow! Ang galing ni Kuya Justin. Oh, nakaulang. Ay, laki! Woo! Laki!
Ulang!
Ayos. May ulang na tayo.
Yes! Tatay, nakaulang na. Oh, then.
Hindi nila matanggal. <laughs> Nakaulang. <laughs>
Pinipit niya.
Ninipit.
Ayun, natanggal na.
Laki!
Pinipit niya yung ano.
Inipit niya yung hook.
Oh, ayun oh, yung, ayun.
Ay! Laki ng ulang!
Ang laki ng ulang. Yan.
Nawa, makahuli tayo. Sana ang ililipat ko itong pang ulang doon sa mas maliit na rod. Ito, itong kulay orange gagamitin ko. Gumalaw! Oh. Ano?
Diba?
Oh, nakaulang ako! Yahoo! Woo! Ulang! First time ko makahuli ng ulang. Ang saya-saya. Thank you kay tatay sa nagturo ng setup na ito. Ayan, may bago tayong natutunan. Nakahuli tayong ulang. Woohoo!
Oh, pangalawa.
Woohoo! Ulang ulit. Ang laki.
Yan oh.
Yan, laki.
Oo, sabi gumaganon-ganon, bilis ako gano'n.
Laki ng ano.
Ang laki.
Bumula.
Oo nga.
Ganon.
Ganun talaga yan.
Oh.
Ulang talaga muna.
Woohoo! Ulang daw, ulang, ulang. Tingnan natin. Tingnan natin. Nakaulang na rin si Papa. Kasi puro malalaking kanduli ang nahuli niya. Tingnan natin. Ang kapanapanabik.
Wow! Woo! Nakaulang si Papa!
Wow.
Wow! Ang laki!
Fish on din.
Ayan, sila sir na nakahuli ng ulam.
Hi, Miss WENNIEng TV.
Yan yung
<laughs>
Ayan.
kapitbahay namin sa pangingisda.
Ayan. Ang laki ng ulang na nahuli nila, oh.
Yeah, first time. First time makahuli,
Kaya,
First time.
happy.
Ayan. Ayan ang huli ni tatay.
laki.
Wow, ang laki ng ulang.
Ay, nahuli mong malaki ron. Ah, ito no.
Oh.
Yung nahuli mo din.
Uy, grabe. Ang dami, oh.
Ano?
Oh. Mga ulang. Galing. Si tatay, ayan, oh. May set up din siya ng ulang. Yan. Ito, oh. May huli din siyang ulang. Fish on. Lumipat kami dito.
Abo.
Oh. Sabi ng isa, abo-abo. Sabi ng isa, kanduli. Oh, titingnan natin. Oh, tingnan natin kung sino ang nanalo. <laughs> Abo-abo o kanduli.
Oh, ay, grabe.
Oh, ang laki ng kanduli na nahuli ni Papa, oh.
<laughs> Ang laki. Ang laki naman.
<laughs> Mga kanguso, napakahaba ng kanduli, oh. <laughs> Ang haba.
Ang ulo.
Ayan, oh, ang laki ng nahuli ni Papang kanduli.
Ulo, huwag mo na isasama kasi matigas yung ulo.
Ayan, oh. Ayan, naghagis ulit si Papa kasi nahuli niya ang lolo ng mga kanduli. Kanina, pamilyang kanduli ngayon, ang nahuli namin ngayon, pati lolo nahuli na. Fish on, ano naman ang nahuli mo? Ilang ilang minuto ang isinulat. Abangan natin. Ano na, ano na. Uy, grabe. Kumparing hito naman, ay, kumparing ano naman to. Kanina yung lolo, lola, o pamilya. Ayun, o kumpare na. Ang laki. Grabe. Ang daming kanduli.
Cellphone mo.
<laughs> Fish on.
Cellphone mo sa akin. Ano malaki yan?
Ano mo nga?
Sigurado. Kandulan laki nga!
Kaya pala, ang laki.
Woo!
Woo!
Grabe.
Grabe.
Oh, ano naman?
Yari sa nga ito.
Laki! Ang lalaki, oh.
Ang laki nga. Grabe, parang ano.
Oh. Uy, abo-abo. Oo, nakahuli si Justin, abo-abo. Nice. May iba tayong nahuli. Ayun, naka-abo-abo. Fish on kay Justin. Ano naman kaya ang nahuli niya ulit? Uy, abo-abo uli. Ayan, oh. Palaki ng palaki. Galing. Palaki ng palaki nahuli ng abo-abo. Kanina, puro kanduli. Ngayon, abo-abo na. Ayan si tatay, oh, abo-abo ang nahuli. Ayan si kuya. Fish on. Ayun. Abo-abo.
Abo na talaga mo.
Ayan, oh.
Yan, yung abo-abo.
Ganda ng size. Daming isda dito. Panalo. May ulang pa. Uy, grabe. Ang laki naman ng biya na yan. Oh. Sobra. Ganda ng mga isda dito.
Mamaw lahat dito.
Mamaw.
Ano na biya? Grabe ang biya na yan.
Laki.
Ang halimaw dito.
Gata ng gawa yan, gata laki kuya, gata ano.
Oo.
Oo, gata. Sarap niyan.
Unang nahuli ni Justin.
Grabe, laki naman yan. <laughs> Paano?
Nahuli ang tatay. Kanina yung anak. Hanapin mo yung nanay.
Balik ko, kanina. Talaga makahuli yan. Laking bunga nga pala dito. Ako kumakain ng ipon.
Laki.
Apat ka lang yan eh.
Pinagtulungan ng dalawang tanggalin. Nilunok niya ang hook talaga.
Grabe laki.
Grabe, laki. Woo!
Halimaw.
Halimaw na biya, oh.
Wow.
Grabe, ang nguso! Mga kanguso, nandito tayo sa Santa Lucia sa Purok 1. Na ang ating nahuhuli ay mga mamaw. Tingnan niyo naman. Mamaw na kanduli, mamaw na biya, mamaw na abo-abo, at mamaw na ulang. Ang laki. O, diba? Panalo. Dahil dyan, uuwi na po kami dahil marami na po kaming nahuli. Bye-bye! God bless everyone!